Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit 1,000 loose firearms sa Central Mindanao personal na ininspeksyon ni PBBM. 13.6 million halaga ng shabu nasabat sa isang high-value target sa Mandaue City. Pinabacdao, Samar, formal nang idineklarang insurgency-free.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Personal na ininspeksyon ngayong araw ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Jr. ang nasa mahigit 1,000 piraso ng assault and light weapons na isinuko, nakumpiska at na-recover sa loob ng operasyon ng 6th Infantry Division ng Philippine Army sa Central Mindanao. Ang mga nasabing armas ay mula sa magkakahiwalay na operasyon ng batas at surrender programs mula 2024 hanggang ngayong taon. Ipinresenta ito kay PBBM bilang bahagi ng kampanya ng gobyerno laban sa paglaganap ng ilegal na armas. Nagkaroon din ng pagpupulong ang Pangulo sa mga tropa ng 6ID upang talakayin ang mga isyung pangseguridad, lalo na sa mga bayan na tinukoy bilang areas of concern para sa nalalapit na midterm election sa 2025. Layunin ng pagbisita ni PBBM upang matiyak ng administrasyon ang kapayapaan at kaayusan ng mga lugar na madalas maapektuhan ng kaguluhan tuwing halalan. Nasamsam ng mga otoridad ang nasa 13.6 million pesos na hinihinalang shabu sa isang babae sa Sitio Aroma, Subangdaku, Mandaue City nitong Huwebes ng gabi. Sa buy-bust operation ng Mandaue City Police Office kasama ang PDEA Regional Office 7, nahuli ang isang 41 years old suspect na isang high-value individual. Nakuha sa suspect ang 2,000 gramo ng shabu na nakasilid sa heat-sealed plastic sachet na may standard drug value na 13,006,000 pesos. Nakatakdang kasuhan ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Insurgency free na ang bayan ng Pinabacdao, Samar matapos itong ideklara na ganap ng malaya sa impluwensya ng New People's Army o NPA, ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict at ng Municipal Peace and Order Council kamakailan. Pinagtibay ito sa pinirmahang Sangguniang Bayan Resolution Number 25-014 Series of 2025. Ayon kay Brigadier General Noel Bestuir ng 802nd Infantry Brigade, 3 taon nang walang naitalang insidente ng karahasan mula sa NPA at 8 rebelde na ang kusang sumuko dahil sa lokal na peace engagement. Sa seremonya sa Barangay Obayan, nagkaroon ng pagpapakawala ng mga puting kalapate, simbolo ng kapayapaan at bagong simula. Ito ay bunga ng pagtutulungan ng pamahalaan, pulisya, sundalo at mga mamamayan.
Ang tagumpay na ito ay hindi lamang patunay ng kapayapaan, kundi paanyaya rin sa mga natitirang rebelde na isuko ang armas at yakapin ang bagong buhay ng may pag-asa. Ang Pinabacdao ang ika-53 local government unit na idineklarang insurgency-free sa area of operation ng brigade. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.